Saan ka na naman ba pupunta, Elias?
Hindi. Naayos ko lang yung motor ko.
Kailan ka alis?
Sino may sabi sa'yo alis ako?
Elias. Elias, huwag mo naman ako pagmukhaing tanga. Lahat ng tao sa paligid mo nag-aalala sa'yo. Nakikita kung paano mag-alala sa'yo nanay mo. Bakit parang baliwala sa'yo yung pag-aalala namin? Saan ka na naman ba pupunta? Ano?
Pane, ikaw na munang bahala kay nanay. Sa ngayon, may mga bagay na hindi ko pa kayang ipaliwanag sa'yo. Pero para na rin to sa kaligtasan mo, Pane. Pero Pane, maniwala ka sa sasabihin ko. Ginagawa ko lahat ng to para sa ikabubuti ng nakararami. Lalo na sa inyong mga mahalaga sa akin.
Elias, kung mahalaga sa'yo ang isang tao, sasabihin mo sa kanya kung ano yung totoo.
Para saan to?
Inilipat ko na po dyan lahat ng pera ko sa pangalan niyo.
Romana, ang laking halaga nito. Bakit?
Pinakamalaking regalo po na maibibigay ko sa anak ko, hindi po pera, kundi mapayapang buhay. Kung ikamamatay ko po yung gagawin ko ngayon, mabubuhay po sa katahimikan yung anak ko.
Romana, anak, huwag ka magsalita ng ganyan. May awa ang Diyos.
Aling Alma, pakipabasa po to kay Bonjoy kapag malaki na siya. Kung sakali pong hindi na ako makabalik, umaasa po ako na naiintindihan po niya yung naging desisyon ko. Na sa huli, pinili po ng nanay niya ang tama.
Hindi ka pababayaan ni Elias. Salamat din sa desisyon mong samahan ng anak ko. Sa'yo din, Sir Paul.